Ay, yun, napuruhan siya. Maliit na naman mga master. Ayan oh, tilapia pa din, kaso maliit. So, bibitawan na naman natin yan. Kaya mga master, nandito na naman kami sa may ilog. Dito muna kayo mga ngawil. Malakas pa kasi ang amihan. So ayan, kasama ko ulit si Master Tan. Ang pamain namin, yan, ano yan?
Hipon.
Hipon, hipon maliit. Yan.
Tapos berme na special na ano
Tapos, berme, yung ano daw yan? Uh, earthworm na galing sa Bipar.
galing.
Ayan, update na lang kami pagka may nahuli na. So ito mga master yung uh, pamain na galing sa Bipar. Inalagaan to ng kapatid ko, pinarami niya. Dalawang piraso lang daw. Sabi niya dalawang piraso lang to nung binigay sa kanya. Kain, hagis tayo. Ay, tayo sumabit. Yun. Tiyaga lang tayo. Kaso di pa lumalabas. Lalabas yung mga ano, mga isda. Pakiramdaman natin mga master. Parang may kumakagat na. Yan, may mga may mga maliliit na mga master. Pero maganda rin yung may mga maliliit kasi aagawan niya ng mga malalaki. Doon na tayo makakahuli ng malaki. Kaya lang minsan pinapaubaya na nila yan sa mga maliliit. Kinuunti-unti nila ang pain mga master, oh. Eh, makakahuli din tayo dyan. Ayusin lang natin. Hagis. Ay, mali. Yun, doon. Marami kasing maliliit. Merong malalaki, merong maliliit. Hindi ko pa nakikita ang dumadaan yung mga malalaki. Marami dito yan. Makachamba rin tayo dyan. Mukhang wala na yung pain natin mga master.
Hmm. Ayan mga master, nahuli siya oh. Kaso, ang liit, hindi pa pwede. Ang liit, baby. Parang ting-ting. Yun, bitaw muna. Bye-bye. Mm, unang namingwit kami dito mga master, ala, oh, alas dose trenta. Nag-umpisang kumagat. Kung kailan pa uwi na kami. Hindi ko pa siya nakita yung mga malalaki. Padandaan dyan dyan eh. Yun, maganda tamat, matsyempuhan. May kakagat yan. Nakaisa na nga tayo, kaso parang ting-ting lang kalaki. Abang-abang lang. Ayun, kumagat na naman mga master. Pagka mga maliliit, mag-catch and ano lang tayo. Catch and bitaw. Catch and go. Para maganda. Libangan lang ba? Oh, yun, napuruhan siya. Maliit na naman mga master. Ayan oh, tilapia pa din, kaso maliit. So, bibitawan na naman natin yan. Mm. Ayan. Nakahuli na naman. So, bitawan natin mga master. Ayun, bye-bye. Kakain din ng malalaki dyan. Ayun, nakakadalawa na tayo mga master. Pero binibitawan lang natin kasi sobrang liit. Ganap tayo yung malaki para enjoy. Yan. Hindi na tayo na zero. Meron pa yan. Kakagat pa yan dyan mga master. Susunod dyan yung mga malalaki na. Yan, may kumakagat na naman mga master. Halang natin. May kumakagat na naman. Wala. Kagat na malaki. Oh, yun. Huli na naman mga master. <laughs> Kaso, panay ganito kaliliit. Wala. Ganito lang talaga lahat, oh. Tatlo na. Ayan na, tatlo. Kaso, kasing laki lang ng daliri ko to. So, bitawan na naman natin. Ayun, bye-bye. Pain tayo.